Mm.
When I see your face.
Wala na.
Alden, kamusta ka na?
Okay naman. Ikaw? Ma- Oo.
Nakatulog ka naman ng mahimbing. Bakit?
Bakit hindi?
Ah, bak- oo nga. Bakit nga naman hindi?
Bak- <laughs> Ikaw, nakapahinga ka ba?
<laughs> Oo, very light.
Ano oras ka nagising?
Hindi ko alam, hindi ko maalala.
Ha?
Seven.
Eh.
<laughs> Ikaw, ano oras ka nagising?
Siguro mga, mga four.
Ano oras ka nakauwi?
Two. Two thirty.
Two?
Kumain ka na?
Ah. Oo, ikaw. Kamusta na yung ano, yung pet ko?
Eh, ah, okay naman.
Okay naman. Eh, inaalagaan mo naman.
Oo.
Ah, sige. Secret na lang natin.
Lagi, la- lagi ko, lagi ko siyang kasama.
Mm-mm. Ang <laughs> Huwag natin pag-usapan,
Oh.
Ala, Lola, may secret sila, Lola, oh.
hindi nila naiintindihan.
Po, po, po? Ay, ay, Lola, hello po, Lola.
Lola, may secret sila, oh. Yung pet daw secret, oh.
Magandang, ma,
Ano, ano daw yung pet?
Yung pet daw secret.
yung pet, yung pet ko po.
Yung pet mo?
Yung pet ko po.
Maputi ba yung pet mo?
Hindi.
Ano kaya aso? Whitey pangalan niya, Whitey, no? Whitey!
Siyempre, maputi si Alden, dapat ang pet niya, maputi din.
Ganon. Okay. Oh, sige.
<laughs> Tuwang-tuwa si Tidora.
Ah.
Oh, Alden, hi.
Wala ka, wala ka bang, alam mo, namimiss ko na yung mga joke-joke natin eh.
Ano iyo?
Wala nga akong baon eh, kasi busy ako sa pag-aaral.
Kung ano ba naman yan?
Wala na akong time para mag-research ng jokes.
Oh, eto.
Ikaw?
Electricity ka ba?
Bakit?
Kasi binibigyan mo ng spark ang buhay ko.
In fairness.
In fairness, ano?
Wala kwenta.
O, balik na lang tayo sa pet, Lola.
Ayan, sige. Mas maganda yung pet nyo eh.
Yung pet ko.
Ano nga ba yon? Ano nga ba yon? Bakit ba secret-secret?
Ano ba yung pet niya?
Hindi, may pet po kasi kami kagabi. Nasa shoot po kasi kami kagabi.
Apo.
Tapos,
Yung, yun po, nag, inalagaan niya po yung pet ko.
Ano?
ang pangit pakinggan.
Yung pet, yung pet.
Wala namang masama sa pet.
Wala, alaga po.
Wala naman po, wala naman po.
Halos lahat naman may pet.
Dog. Nagdala po kasi ako ng dog sa set kahapon, Miss A.
Yes po.
Yun naman pala.
Ah, Alden,
Puti ba? Puti?
Po, Joe.
mabalahibo ba yung pet mo?
Hulaan natin kung aso o pusa. Sige, sige, sige.
Opo. Opo, Tito Joe, meron po konti.
Hindi, kasi, kasi walang kwenta pag walang balahibo.
Meron po konti.
Wala. Ano yun? Naglulugon pag ano.
Nag-ano?
Naglulugon. Yung naglalagas ang balahibo sa manok, gano'n. No? Taglugon.
May tinatanong si ate.
Sabi mo, ate, gusto mo kami magbitaw sa ere. <laughs>
Ano po yun, Lola?
Wala.
Lola, ano po yun?
Ikaw kami sinasa ikaw kami sinasabit mo.
Ate, ah.
Wala naman, hindi naman.
Sabihin mo. Tinatanong niya kung ano.
Tidora, ikaw wala kang tanong tungkol sa pet niya.
Ah, uh,
Sa pet ko po.
Tidora, huwag kang mahiya.
papatingin na lang.
Wala ka ba kagabi sa shoot?
Alam mo naman to.
Hindi mo nakita?
Hindi ko nga nakita eh.
Alam mo naman to, hindi naniniwala sa sabi-sabi to.
Oo. Hindi ko naniniwala sa chismis, maputi yung pet. Hmm?
Tek-